Ayan mga boss, babayaran hindi natin nakuha yung K R kasi hindi natin kaya yung presyo. So yung D T, so pang sarili naman natin to.
Ang lupit mo, M J.
Nakuha natin ng ano, fifty mil mga boss.
Umuwi.
Hindi natin to pang benta ah. Pang-ari natin to kaya kinuha natin kahit ganun, kasi ganun siya kamahal. Asan na yung ano niya boy?
Oo nga. Saan ba to?
Yung kakaiba yung ano niya oh.
D T one seventy-five Blue.
Yung papeles niya.
D T one seventy-five. Ano to? M J, banda susi.
Adun lahat yan.
Tapos pirma na lang ni sir ano. Ayan.
One ball. May ballpen ka?
Wala akong ballpen sir eh.
Okay, Lola.
Katunayan lang to, nasa sa inyo ko po nabili.
Oo. Ah, meron din.
Ay pala, may ballpen pala.
Pawak na lang po yan. Ayan, babayaran natin.
Ano yata?
Hawakan mo nga boy.
Si Romy, yung service natin sa pan, namatay.
Hawakan mo nga boy. Sige. Hawakan mo tong camera. Ilapag mo muna yan doon. Walang alam yung asawa ko dito sa pinagagawa ko. Ang alam niya kay R yung bibilhin. Yan mga boss. thirty. thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, thirty-seven, forty-nine, fifty.
Ito.
Yan, huwag kayong makulit ha. Yung mga tropa natin. <laughs> Kala nyo, fifteen mil lang to, fifty yan. Sir, oh.
Okay.
Bilang na lang. Yun, pang sarili natin to. Re-restored natin. Palitan ko to ng pang millennium na disc brake.
Okay.
Okay.
Hmm. Pakyan nyo na.
Yan. Salamat ng marami, sir.
Okay.
Ah.
Okay.
Mamayang gabi, may message ulit ako sa'yo mamayang gabi, sir. Eh, ano mga boy.
Sige.
Yan, uwi natin to mga idol. Sasakyan na lang namin kasi tumatakbo naman siya.
Gasolinahan nyo na, tapos tuti.
Ah, tuti. May laman kayo tuti niyan, sir?
Hindi mo na, sigurado mo na.
<laughs>
Siguraduhin mo na para ano.
Ah.
Bye-bye. Oh, thank you, sir. Oh, thank you.
Okay, salamat. Okay.
Yan. Yes, may athlete kahit pa paano may nakuha tayo.
At least nakaisa ka.
<laughs> Oo.
Bira na.
Yan, medyo hindi tayo hindi natin kinaya yung K R talaga. Yan. Sumama yung D T, mga boss. Yan. Yari na naman ako nito sa misis ko.